Magandang gabi mga kalaki. Matagal ka na bang hindi nananalo sa mga lucky numbers mo? Ngayon pong June twenty-six, bibigyan kita para tayaan mo po ng twenty-seven, twenty-eight at twenty-nine. Tatlong araw mo pong tatayaan, bibigyan kita ng isang pangmalakasang numero po na aalagaan mo kung interesado ka. two digit, three digit, four digits po. Nag-umpisa na po tayong nagbibigay sa mga lucky followers natin. Ako lang po ang vlogger na nagre-reply. Kahit i-check nyo dyan. Basta makakapag-antay ka, re-replyan kita ng isang pangmalakasan. Basta naka-follow ka ha. Basta nagsishare ka ng mga videos namin nag-heart. Pag na-check ko yan, walang sabi-sabi po. Ibig sabihin po, may lucky numbers ka na kaagad. At pangako mo sa akin na alagaan mo ng three days. Ano po? At nakapagpanalo po tayo. Kanina po, mga kalaki, ipopost na naman po natin yan bukas. At syempre po mga kalaki, araw-araw po may mga nananalo sa mga lucky numbers natin. Ito pong lucky numbers namin ha. Ito po ay inaalagaan po ng three days po. Kaya sa mga hindi ko pa po nabibigyan dyan at gusto pong maranasan ang mga private lucky numbers namin, lalong-lalo na po yung mga hindi po kasali sa private consultation, ito po, ito po ang time nyo para po mabigyan ko ng mga lucky numbers. Ang kailangan ko naman po ngayon mga kalaki ay birth month po at birth year. Yung dalawa po na yung pagsasamahin ko po, birth month at birth year, tas kung ano pong digit ang gusto nyo. Ipaliwanag nyo lang po sa akin na para po reply po kaagad dyan mga kalaki. Ano pa hinihintay mo? Yung six digit lucky numbers, ayan po sa taas. Tayaan mo na rin. Good luck!